Panibagong vlog tayo ngayon. Panibagong vlog tayo ngayon. Ito tayo sa J and J and Thrift Shop. Sa Ukay-Ukay tayo. Shoutout nga pala sa inyo. Shoutout. <laughs>
Laman ng
Mahina na yung pambalance ko eh. Kaya
Kaya nag-aalala.
Ayun, ukay-ukay. thirty-five pesos lang sa Ukay-Ukay.
Para magmantika man lang, no?
Kusa naman nagmamantika yan eh, no?
thirty-five pesos lang ukay-ukay. Oh. Ayan. Papasukin natin. Shoutout kay Ricky.
Ano?
<laughs> Ayan si Ricky. Oh. Shoutout kay Ricky. Ayan. Ricky yan. Ayan si Jane. thirty-five pesos lang lahat all items. Sa ukay-ukay. Ayan. Lahat ng items dito thirty-five lang. Shoutout nga pala sa J and J Thrift Shop. Ayan o. Ayan o. thirty-five lang nga all items dito. Shoutout nga pala kay J Mar. J J. Oh. Ayan o. Welcome to my vlog. Shoutout naman dyan.
Shout out.
Welcome to my vlog. Boss, thirty-five lahat? All items?
Oh, thirty-five all item.
Okay yan ah. Mura. Okay ah. Ayun, dahil lang items dito. Gaganda oh. Di ba? Kaganda ng mga damit nila oh. thirty-five lang lahat yan. Lahat ng items yan. Kahit anong makita mo, thirty-five items yan. Lahat ng items.
Maganda dun sa
Makapili ka, pwede pang regalo. Sa mga inaanak, pwede. Kay Lola. Ayun oh, mga t-shirt.
one nine nine.
Mura lang dito. Makapili ka. May mga poke shirt pa rito, mga pa-sexy ito. Mura lang, thirty-five. Oh, shoutout ka.
Shout out.
Oh. <laughs>
Ayos.
Mahihain sila. <laughs> Mga nahiya sa mga ano. Ayun kay nanay. Shoutout kay nanay. Eh, no? Kay nanay. thirty-five lahat ng items.
Re-referin ko na lang.
<laughs> Eto, dito tayo. Si nanay, oh. Namimili din si nanay. Shoutout nanay. thirty-five lang. All items.
Nagbablog kayo, kuya?
Yes, ma'am.
Wow naman.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
<laughs>
Okay, thank you.
Thank you. Anong channel niyo?
mm. D J Sonny Alternative. YouTube channel po.
D J Sunny.
Oh, Alternative.
Ate.
Basta balikan ko yan ha, huwag bibigay.
Okay.
Mm, yun, oh. Nag-reserve pa si nanay, oh.
And dessert pa.
Ano hanggang anong oras kayo?
<laughs> Nag-reserve pa si nanay.
Hanggang alas otso or
Alas otso, may gawa.
So mag-close sila dito, ano, hanggang eight o'clock lang daw, mag-close na.
Agad. Bagsak. Ha?
Welcome to my vlog, ma'am.
Ah, may vlog-vlog pa pala, oh.
<laughs> Mm.
thirty-five yan, di ba?
Ayun si ma'am, oh. Lahat ng items, thirty-five, ma'am. Ito, Adidas, ang ganda, oh.
Hello, baby. Welcome to my vlog. <laughs> Bibili ka din? Paano pag bata? fifteen. <laughs> Maliit eh.
May discount.
<laughs>
Discount kalahati. Yung nanay.
Pili lang kayo dyan, pili lang, pili. Yan, ikot natin yan. Naipasok po kayo, thirty-five lahat ng items. Yung mga jogger oh. Ganito. Yan, thirty-five lang yan. Dami oh. Pili lang, pili lang. All items, thirty-five pesos only. Sa J J Thrift Shop. Ukay-ukay. So, shoutout nga pala kay Kagawad Alex Chua. Tsaka, dito lang to sa meat shop eh. Harap lang eh, no? Nasa labas ako. Yan, yan. Ito, lahat ng items, thirty-five lang. Oh, shoutout nga pala sa nasunugan. <laughs> Sa nasunugan, shoutout nga pala. <laughs> Ano, kamusta? Ang dami nyo daw kahoy ah.
Po kami ng oo, malaki, malaking ano, malaking tulong.
Oy, naka-vlog ako ah. <laughs>
Shout out Uncle Bitche, Tito Boy.
Eh, yun oh.
Kagawad, ano?
Kagawad. Ay, thank you ah. Pupunta ako doon, Bert ah.
Hindi na, dadala tayo.
Oh, eto, marami ng customer dito sa thirty-five only ah. Ah, meron tayong papa-shoutout dito.
Shoutout sa mga taga Fernandez.
Ayan, Fernandez.
Shoutout.
Okay.
Shoutout kay Mama!
Uh, mm, mm, yun.
Shoutout kay Princess Carriedo.
Okay, thank you, thank you, thank you. Uh, pili lang kayo, all item, thirty-five. Papasko lang kasi. Hmm. D J Sonny Alternative. Oh, pili na, pili na, pasok.
Walang kasya sa'yo dyan, ang laki-laki mo.
<laughs> Pasok na.
Pwede ko yan.
Walang magkakasya sa'yo dyan.
Pili kayo, hindi masama pumili. All items, thirty-five.
Opo. You know?
All item daw, thirty-five.
Hmm.
thirty-five.
Walang kakasya sa'yo dyan sa iyo man.
Pili lang, pili. Marami na pili, ma'am.
Tignan mo yung braso mo, hita ko daw.
Pagpasta lang yan, lumago pa ako, di ba?
Ang mo, bobo ang anak ko pa yun.
Ganyan yung mga, mga cute na mga damit, oh. Oh. Kasi madam, pumipili pa, oh.
Ah, boy.
Pa-vlog ako, eh.
Vlog mo, boy, ah.
<laughs> Pina-vlog ko sila para ano. Oh, shoutout ka. <laughs> Di ba? <laughs> Ayan. Uh, bibili ba? Adidas oh. thirty-five lang oh.
Ano daw name niyo po sa vlog niyo?
Ah, ang YouTube channel ko, D J Sonny Alternative. <laughs> Sa YouTube channel. Shout out.
Ay, shout out.